Sige, subukan mo akong kalabanin nang makita mo hinahanap mo. Yun ang sabi ng puno na to sa sino mang magtangkang kumuha ng kanyang mga bunga at dahon. Ito ay puno na sandbox na may scientific name na Ito ang kanyang bunga at ang seed dispersal nito ay ballochory or seed dispersal by explosion.
Hura crepitans!
Ano nga ulit? Ballochory. Sa madaling salita, yung seed dispersal ay yung kung paano na ikakalat yung seeds mula doon sa mother trees. Sa ballochory seed dispersal, may requirement na turgor pressure para ito ay mag-open at sumabog. At kailangan mas mababa, mas maganda para sure na sure na sasabog siya. Ibig sabihin nun, hindi mag-open yon kung walang sikat ng araw dahil kailangan ng sikat ng araw para mapababa yung turgor pressure. At para masigurado niyang maikakalat niya yung mga capsule sa tamang panahon, ay pinalibutan niya ng maraming tinik yung kanyang bark. Ang kanyang tinik ay mula sa ugat hanggang sa pinakadulo. Sana all may tamang panahon. Yung tamang panahon na yon, yun yung mababang mababa ng turgor pressure at may sapat ng sikat ng araw. Basta ma-reach niya yung turgor pressure na yun, boom! Kaya kung sino man magtangkang umakyat sa puno na yan, lalo na yung mga large mammals, ay alam na this. Sabi naman ng mga ayop-awat na animals, mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Sabi naman ni Sandbox, sige, lalagyan ko ng laso ng aking dagta. May laso ng dagta ng Sandbox. Ingat kayo. Patinik, meron pang palason sa dagta. At kung nagustuhan mo ko, stay yung video, i-follow mo ko dahil nakakaganda ng buhay ang may alam.